Ang tunay na dahilan ng kamatayan ni Itachi Uchiha. Hindi lang dahil sa sakit. Akala natin simpleng sakit lang ang tumapos kay Itachi, pero may mas malalim pa pala sa likod ng kanyang kamatayan. Isang kwentong punong-puno ng sakripisyo, sekreto, at kasinungalingan. Itachi Uchiha, ang lalaking pinaniniwalaang traidor ng Konoha, pero sa likod ng maskara niya, siya pala ang tunay na bayani. Alam nating may sakit siya, pero teka lang, bakit parang pinili niya talaga ang kamatayan? At anong sekreto ang itinago niya hanggang sa huling hininga niya? Ang sakit ni Itachi, pero hindi yun ang totoong kalaban. Itachi was dying, yes. May malubha siyang sakit, pero kung tutuusin, kayang-kaya niyang ituloy ang gamutan gamit ang access niya sa mga resources ng Akatsuki at Konoha, kung gugustuhin niya. So bakit hindi niya ginawa? Ayon kay Tobi, pinili raw talaga ni Itachi ang mamatay sa kamay ni Sasuke. Why? Dahil yon ang way para mailipat niya ang Mangekyo Sharingan kay Sasuke at mabigyan ito ng panibagong lakas para ipagtanggol ang sarili laban sa tunay na kalaban, si Madara. Sinasadyang matatalo. During their final battle, pansin mo ba kung gaano kahina ang mga atake ni Itachi? Para bang hindi siya todo, pero si Sasuke binibigay lahat. He was holding back. Dahil gusto niya iparamdam kay Sasuke na siya ang nanalo, para buuin ang pride niya at tanggalin ang guilt. At yung moment na tinapik ni Itachi si Sasuke sa noo habang namamatay. Yun ang trademark gesture niya ng pagmamahal. Di ba masakit? The truth after death. Matapos siyang mamatay, tsaka lang natin nalaman ang katotohanan: he killed his clan under orders of the higher-ups to prevent a civil war. At tiniis niya ang galit ng lahat, para lang manatiling buo ang Konoha. In short, pinili niya ang mamatay bilang kontrabida, para lang mapanatili ang kapayapaan. Itachi Uchiha didn't just die because of illness, he orchestrated his own death to protect the one person he loved the most, Sasuke. At doon, na-immortalize siya bilang isa sa pinakamagigiting, pinakamasaklap, at pinakaminahal na karakter sa kasaysayan ng Naruto. At yan ang kwento ng isa sa pinakamasakit na shocking death sa Naruto history. Abangan sa susunod na video ang kwento ng kamatayan ng sikat na Sannin na si Master Jiraiya sa Anime Tsismis.